Hello, Dibba City, United Arab Emirates. Emirates of Fujairah. Hello mga kapatid, andito tayo ngayon sa Dibba. Dito tayo sa tabing dagat. Ito, tingnan nyo, napakaganda ng ano nila. Napakaganda dito. Ayan. Ayan, may coffee shop doon, mga uh, government offices. Ito, may isang building dito. Yun sa, doon sa dulo ay ang kanilang uh, port. Kasama ko ang aking mga kaibigan ng mga mayayaman. Ayan oh, tumatalon-talon ang isa. Ayan. Ayan siya. Yan si Dunya, ang mayaman kong kaibigan. Yan ang asawa ni Don Fernando. Ayan si Don Fernando, nag ano siya, nag-gym. Ayan. Ayan si Don Fernando yan. Oh, tingnan nyo, di ba? Nag-gym siya. Pwede ka mag-gym dito, oh. Ayan, may mga ano sila dito. Kasi ito, ah, park ito, public park. Andito kami sa public park ngayon. Oh, pwede ka mag-gym dito, oh. Ayan, si Don Fernando, ayan. Yan, dinidevelop pa ang kanilang uh, park. Gagawin din park yan dyan sa kabila. At then, eh, lagyan din yan ng mga amenities nila. Sa dulo doon, doon sa dulo yan, makikita mo ang dagat. Punta tayo doon. O, maganda ang lakaran nila, oh. Malambot siya. Malambot. Parang sa track and field. Yan, ganyan. <clears throat> Tingnan nyo naman ang mga ilaw nila. Maganda ang kanilang ilaw. Doon sa kabila sa dulo may naglalakad din doon. Tapos lang kasi ng kanilang uh, National Day. Ayan. Ito naman para sa mga bata ito dito.
Akyat tayo dyan sa may bato. Tingnan natin. Oh, tingnan nyo. Oh. Itong pulang to na nilalakaran ko, malambot siya. Parang may rubber. Rubberized ang kanilang uh, daan. Oh. May ano dito, may duldul, oh. Duldul, hindi ko alam yung kuton ang laman yan eh. Kuton, ginagawang unan. Hmm. Diba pag lumaki yan, ah, magiging ano yan, maganda yan pag lumaki. Oh, tingnan nyo. Ayan. Low tide ngayon, hindi siya high tide. Ah, ang daming isda ah. Daming isda maliliit. O, tingnan nyo. Ayan. Ayan, may mga maliliit na isda nakikita ninyo. Ang dami nila oh. Ang daming mga maliliit na isda. Hmm. Ilang milyon kaya to, no? Ang dami yun. Ayan ang bundok. Bundok yan dyan sa likuran. Ayan, bundok. Tingnan nyo ilaw nila. Maganda. Hmm. Maganda ilaw nila. <clears throat> Akyat tayo sa bato para makita natin nandun sa likuran kung anong mayroon doon. Pwede naman umakyat, hindi naman pinagbabawal yun. Ayan. Ayan, may ibon oh. Nanguha siya ng isda. Akyat tayo dito ha. Dali lang. O ayan, akyat tayo dito mga mga kakukak. Akyat tayo dito. Ayan. Yeah. Oh. O, diba? Maganda dito oh. Ayan. Hmm.
Ito ay parang beach yan. O, tingnan nyo, parang beach siya. Pwede ka maligo dito, pwede kayo mag-enjoy dito. Hanggang doon, hanggang doon. Tama, nilalagyan nila ng ano, ng mga paalala. Pwede ka mag-picnic diyan. Maganda white sand yan. Talagang nilagay talaga ang puting bato dyan. Puting buhangin pala. Ito may mga paalala dito. Ayan, smile. Ayan, oh. Tingnan nyo. Hmm. Doon, bundok yan doon. Doon, bundok. Ayan, makikita nyo kung gaano kaganda ang beauty ng bundok nila. Ayan. Mamaya may party. Ah, may volleyball. Nagkakabit sila ng volleyball. Ibig sabihin may volleyball uh, tournament mamaya dyan. Nagkakabit sila ng net ng volleyball. Doon sa dulo may mga lokal na babae na nakatambay. Tingnan nyo, ang ganda dito. Ang ganda talaga dito. Dito talaga maganda magtambay. Diba? Pababa na ako, tinatawag na nila ako. Tatakbo ko ngayon. May nakatambay na isang ano dito, isang patani.
Finish line. Oh. Finish line na, tapos na. Maganda doon. Di kayo nakapunta doon, ang ganda. <clears throat> Pwede ka pala maligo doon, oh.
Be, open beach yan?
Oh, sa likod na ano yan, oh. Oo.
Oh, ligo tayo doon sa susunod.
May lupa.
Subukan mong tingnan doon, ang ganda.
Ayan yung hotel.
Halika. Sabi ko nga, sayang hindi nakasama sila.
Tatay, kita muna.
Ang ganda talaga. Diyan ka lang umababa yan doon kasi masyado mataas, baka hindi siya makaakyat.
Maligo tayo doon. Sa ano, pwede tayo maligo doon umaga hanggang alas otso.
<clears throat> Oo.
May naliligo ba ngayon?
No, mama?
Wala. Nag-sit up sila ng volleyball doon, ng net.
Ah, yan, ayan. Nakita na oh. Sa baba, oh, buhangin, oh.
Oo nga, buhangin. Oh, yan, oh.
Open beach kaya yan?
Buhangin na.
Open yan.
Open. Oo, open. <clears throat> May tao doon, pwede tayo magtanong. Ayan, oh, may nakabantay, oo.
Ay, oo nga, may lifeguard.
Oh, <laughs> di ba?
Eh baka mamaya sa hotel yan o resort.
Wala namang resort yan.
Saan ang hotel? <laughs> Nakita bang hotel?
Open public, open eh, walang harang.
Tanungin mo, tanungin mo yung lifeguard.
Hmm.
Tanungin mo, pwede ma...
Ano, ano ba tawag sa Tagalog ng ganyan? Yung bul- bulak ang laman niya?
Anong Bulacan naman?
Yan oh.
Ah, kapas?
Parang kapas to eh.
Ito, kapas yan yung ginagawang unan.
Oo.
O, kapas yan.
Alin?
Oh.
Mm.
To?
Kapas to, di ba?
Oo, ginagawang unan yan.
Marami sa amin yan eh.
Ang dami tinik ko. <laughs>
Ay, parang hindi. Hindi. Hindi siya kapas. Hindi. Iba. Halaman niya na ano malaki. Maganda pala yung daanan nila. Rubber pala yun.
Hindi mo ba di mo alam?
Oo, kanina ko lang nakita. Pansin, sabi ko parang malambot nila daanan ko. Nung tinignan, ay sabi ko, parang track and, para sa track and field.
Oh, ang dami mauulam.
Hindi, hindi pwede maulam. Hindi yan kulitis.
Oo.
Diba hindi nauubos yung memory mo? Haba ng video?
Oh, ang dami mauulam, mama. Kulitis yan.
Ewan ko kung kulitis yan.
Oo, kulitis yan.
Hmm, parang pa. Ito lang alam ko, oh, oh kulitis talaga yan.
Pwede yung yung mga walang bulaklak, pwede mong kunin. Ayan, oh.
Hmm.
Ulam yan.
Oo, oh, punta.
Ito may mini garden sila. May saging, may talong, may sili, may kamatis, may papaya, may uh, chiko, may granada, may limon. Ito saging may bunga. Hmm.